Hello po, mga anang, mga anong. Kaway-kaway sa mga nakaranas ng umulan sa hapon. Habang naglalakad, maulan. Kaya kaway-kaway sa nakaranas ng organic na payong. Yun nga lang, makati, badyang. Sige. Walang ano tayo dahil walang choice tayong magpasilong. Kailangan makauwi. Oh, si Bibi Tinday. Hello, kamusta kayo? Ano, binaha rin kayo? <laughs> Naabutan ng tubig? Ulan? Ha? <laughs> Sige, yeah. Ayusin ko muna yung kakausapin muna kita. Hello, kamusta na? Basa ka? Ha? Naamis ako sa ilong mo, ano? Ibang kulay. <laughs> Biglang lapit, oh. Ayun, oh. Ay, pawak, eh. Ikaw, nanay, basa ka din. Dapat pasilong mo yung si Tinday, ha. Huwag ka dyan. Oh, yung tali mo. Parang, ayun. Saan ka? Dito banda, para hindi kayo mabasa. Ika, dali. Dito, dito. Ayo, sa may mga damuhan. Dito kayo, ha. Ah. <laughs> Naghaharot. Oh, sige, sige, sige. Ah. <laughs> Kala mo, ha. Ilang araw ka na, ha. Oh, feeling mo na, ha. Ano? <laughs> Nilalapitan mo ako. <laughs> Sige, sige. Dugsing, dugsing. Oh, anong tawag dito? Oh, sige. Nagrarampa ka na, ha. Yan. Oh, iba ang lakas ng baka na Tinday. Oh, ayan. Huwag mo habulin kasi. <laughs> Mapapagod ka lang yan. <laughs> Oh, balik naman. Wala. Eh. <laughs> Parang niyayaya mo ako magharutan. Ano, maghabol-habulan tayo. Tawag dito yung dugsing. Oh, dito ka dali. Pasilong kayo dito pag lumakas na yung ulan, ha. Sige, mga anang, mga anong. Dito ako sa baka na may <laughs> parang ayaw ako, oh, pinagmamasdan ako. Oh, ala. Nakakamiss ang mga ganitong alaga. Oh, tago siya sa puno ng niyog. Oh, ayan. Oh, ha? Nanay niya. Sinundan doon sa likod. Yung tali niya. Sige, mga anang, mga anong. Ayan.
Ito yung payong natin. Gawin nating reserba, baka pagdating natin sa unahan, bumuhos na naman yung ulan. Kaya, ito. Bye-bye! Asan ka na? Ha? Ito. Ayun dun. Ang galing ah. Parang Tinday, asan ka na? Ha? Oh, yun. Oh, ha? Lika dali. Lika dali. Oh. <laughs> Dali, lapit, lapit. Uwi na ako. Huwag ka dyan. Oh. <laughs> Mga anang, mga anong, sa kaalaman nga pala ng iba. Ito yung pala yung tinamaan ng kidlat na niyog. Yan, delikado dito gumawi o pag may malakas na kidlat. Niyog at saka yung puno ng kahoy. Ayan po. Tinamaan po ng kidlat madalas dito sa lugar na to. Marami ng mga puno ng niyog ang tinamaan ng kidlat. Kaya nakakatakot nang lumabas. Sunog. Sunog ang niyog at saka yung mga damo diyan. Ayan. Pati saging na din nadamay. Kaya ang kidlat, lakas ng voltahe. Thousand o hundreds o million o voltahe yun. Kaya yun, mayroon nga dun sa kabilang barangay, ano, oo, sitio na tinamaan ng kidlat. Talagang nasapul. Paglapit niya sa kukuhanin sana yung kalabaw na gagawing, ano, may gagawin yung tatay nila na mag-aararo sa palayan. Yun, biglang sumabog o pumutok yung kidlat. Kala nila ano lang, yun pala, napagmasdan nila na yung anak na pala nila na pumunta dun sa malapit sa kalabaw na hindi na bumalik. Yun, ano na sila para lang ma-rescue. Naabutan nila, wala nang buhay. Sige po, mga <laughs> anang, mga anong, oo, kung ano-ano na yung pinagkukwento ko sa inyo. Kaya, yun nga, nakakaano yung kidlat. Iwanan ko na yung Payong ko dito. <laughs> Dito sa tabi, baka may mapadaan man lang. May magamit pa. Ayan. Sige po, mga anang, mga anong. <laughs> Si Anong Gio. Basa ng ulan. Kagagaling lang ng Magtama. Ayan. Pa ako. May putik sa pag ano ko kay Baby Old na Baby Cow. Ayan. May ginawang pangatlong session ng pagbibigay ng supplement sa kanya. Sige po, malapit na ako sa bahay nila Mama Nining. Kaya, i-off na natin to. <laughs> Ayan po. Magtama City. Bye-bye. Sa susunod naman.